Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte para kayo ay matanggap sa trabaho kung kayo man ay nag-a-apply ng trabaho o kung kayo ay lilipat ng bagong trabaho o kung kayo ay nag-aasam ng promotion sa inyong trabaho. Kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte na katulad nito, pasok lamang kayo sa videong ito. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Madali lamang ang pamamaraan ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng glass at lalagyan ito ng tubig. At mangangailangan din tayo dito ng isang kutsarang asukal. Gagamitin ang asukal para mapatamis ang mga daan na tutunguhin ninyo. At mangangailangan din tayo dito ng isang pirasong papel at ballpen na kulay black or blue. Isusulat lamang dito ang inyong buong pangalan, ang inyong birthday, at ang inyong address. At mangangailangan din tayo dito ng isang pirasong susi. Kailangan ang susi dahil ito ang magbubukas ng pintuan ng inyong bagong trabaho or new employment. Parang ito ang magiging susi para magbukas ang mga new opportunities o mga new employment sa inyong buhay. Ibabalot lamang ang susi sa papel at titiklupin ito ng papalapit sa inyo. I-claim nyo na matatanggap kayo sa trabaho na gusto nyo. O i-claim nyo na tataas ang inyong sweldo, mapopromote kayo sa trabaho. I-wish nyo na ang mga gusto nyong mangyari. At saka ngayon ito ilalagay sa may basong tubig na nilagyan ng asukal. At kapag nailagay mo na ang papel at ang susi, hawakan lamang ang glass o baso at sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen. Gawin lamang ito na may one hundred percent na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob, iwasan ang mga negatibo mong naiisip, iwaksi mo muna yan. Maigi na gawin at sundin ang mga pamamaraan na ito kung gusto mo na makakuha ka ng bagong trabaho, ma-promote ka sa trabaho, tumaas ang iyong sweldo, magbukas ang mga new opportunities o mga new employment sa iyong buhay. Hayaan lang ito ng pitong araw. At pagkatapos ng pitong araw o seven days ay itapon na ito sa iyong lababo. Pwede mo itong ilagay sa ilalim ng iyong kama o sa altar. Pwede mo din itong ilagay. At pagkatapos ng seven days ay i-dispose mo na ito sa inyong lababo. Basta pakakatandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay pampaswerte at gabay lamang. Tanging ang ating pagsisipag, pagtsatsaga, pagsusumikap, pagdiskarte at pagtatrabaho ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay sa buhay at matupad ang mga pangarap natin na yumaman. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.